Manalods!
Hihimayan natin yung baby ko ng fish kasi baka matinik.
Manalods! Manalods!
Kailangan
Manalods! Bigyan mo ako sabaw po.
malinaw. Okay. Ito po sabaw. Ayan.
Gusto ko
Yeah, ayaw mo na?
Sabaw.
marami po
Ayan, sabaw.
Ha?
sabaw.
Yummy. Okay, halo mo na. Hihimayan natin siya ng laman. Kasi kailangan makikita natin baka matinik yung mga bata.
Restart daw.
Kailangan lagi nyong aalalayan, hindi sila lang.
Restart daw, restart. Wait lang.
Huwag niyo pababayaan na sila lang ang kakain, kukuha ng isda. Kasi yung tinik, hindi nila nakikita, baka masubo.
Tama na
Katulad niyan, yan oh, tinik, yan, yan, yan.
Bumalik.
Tabi natin yan. Baka kasi makain nila. Matitinik sila. Yan. Para hindi sila matinik. Kailangan hihimayan nyo sila yan dahan-dahan.
Mamaya matapos kumain.
Kasi kailangan titignan nyo rin yung kanin nila.
Tapos.
Baka kasi merong nakahalo dyan na tinik. Kasi minsan sa sabaw, humahalo yan eh. Humahalo sa sabaw. Oh. Gusto kasi palagi ng bibi ko, kasabay ko siyang kumain. Yan. Yan. Okay na, eat na tayo.
Pre!
Eat tayo mga lods.
Pre!
Ito, ulam namin. Sinigang na bangus. Yan.
Last G ko, last G.
Sinigang na bangus.
Maghahatid lang ako.
Let's eat.
Mga pre, mga
Yummy.
Sarap!
Sarap.
last G, maghahatid lang ako.
Sarap ng sabaw.
Sabaw?
Maghahatid.
Mayon. May baso.
Maghahatid.
Ito pang piso.
Yoshi.
Dahan-dahan lang yung paglalagay ng fish sa kanila kasi pag natinik sila, nako, problema tayo nito.
Oo. Maghahatid lang ako.
At least nakikita. Maliwanag.
Hindi, baka pagbalik ko laro ulit.
Ang sarap.
Sarap.
Palubog ba? Wait lang. Hello.
Ah, ah.
Pre, pre. Maghahatid ako.